Patanda, wala nang saysay ang magsalita pa. Maliban sa'yo, ako lang ang may apelidong Gu. Sa araw na pumanaw ka, magiging akin ang Shanyu Group. Nagkakamali ka. Tunay na apo, si Xu Nian ang pamilyang Gu. Ano nangyari? Lolo, napaimbestigan ka noon sa D N A ni Xu Nian. Nabasa ko na mas maaga ang ulat. Napatunayang tunay na anak nga ni Gu Hongze si Xu Nian. Pero dahil may sarili akong motibo, itinago ko ang ilang katotohanan. Pinalitan ko ng totoong ulat ang peking ulat. Patawad po doon.
Alam na pala niya noon pa.
Pero hindi ko talaga inaasahan na gustong patunayan ni Gu Hongyu na wala akong dugong Gu. Kaya gumawa pa ako ng isa pang ulat at pinalitan ng peke ang totoo. Hindi ko inaasahan. Akala mo may pamato kang nakakamatay sa kamay mo. At kaya mong palayasin si Xu Nian kung kailan mo gusto, pero hindi mo inaasahan. Ang barahang hawak ko ay peke. Guminyan. Huwag mo akong ginaganyan. Akala mo ba naniniwala ako sa palabas mo, ha? Palihim ako nagsasagawa ng ilang test kay Xu Nian. Para masiguro. Walo, di ba? Pinalitan ko lahat ng yan. Para lang paniwalaan mo na totoo ang nasa mga kamay mo.
Gu Hongyu, sinasabi mo nagkusang loob ang nanay ko noon. Pawang kasinungalingan yon. Malinaw na isinulat ng nanay ko sa kanyang diary na ikaw ang naglagay ng gamot kay Gu Hongze noon at malisyosong palihim na kinuhanan mo ng litrato si Mama at Gu Hongze. Nagpakalat ka ng chismis na nag-udyok sa pagkamatay ng nanay ko.
Ikaw, I- ikaw, ikaw, ikaw ang nanira sa kapatid mo! Pa, pa, nainggit ako sa kuya ko. Na-obsess lang ako. Pero paanak mo pa rin naman ako sa dugo. Gu Hongyu! Mula ngayon, pinuputol ko ang ugnayang ama't anak natin! Pa, hindi ka na magkakaroon ng lugar sa Shanyu Group! Pa.
Yan yan. Dalawin mo ang libingan ng ama mo kung may panahon.
Lolo, lahat ng ginagawa ko ay para mabigyan ng katarungan ng nanay ko. Wala akong balak na kilalanin ang angkan. Di balaking maging presidente. Lolo, patawad.
Ah, sa totoo lang, alam ko sa puso ko na imposibleng agad mong tanggapin ang lahat ng ito. Walang apura. Dahan-dahan lang. Ha? Bibigyan kita ng panahon. Pero, hindi pwedeng walang mamuno sa kumpanya. Si Binyan, na-survive naman lahat ng ito. Siya ang papalit sa'yo bilang presidente. Wala naman tututol, hindi ba? Lolo, sa totoo lang para sa akin ngayon, hindi na mahalaga ang pwesto ng presidente. Susundin ko ang boses ng loob ko ngayon. Pasensya na kung mabibigo kita. Eh. Ha? Oo na, sige na. Ay, hindi naman ako mapilit sa kapwa, hindi ba? Sige na, Mingyan. Ang bagay na ito, pag-isipan mong mabuti. Ha?
Tara na.
Saan ka pupunta?
Babalik sa eskwela.
Hatid na kita!
Wag na!
Panalo ka. Naalala mo pa ba? Yung Minion Factory na sapilitan yung kinuha? Pagkabagsak ng pabrika, napilitan magpakamatay ang may-ari. Gongyo, ang sinapit mo ngayon, gawa mo lahat ng yan. Kaya pala anak ka ng inutil na yon. Kumingan, kung alam ng matanda ang tunay mong katauhan, hindi hindi ka niya papayagan makasama si Xu Nian dahil mas mabagsik siya kaysa sa akin.
Xu Nian! Xu Nian, may nangyari sa libingan ng nanay mo. Pumunta ka agad.
Yan yan. Nangako kong pasasayain ka. Pero nasaktan lang kita. Sinisi ko ang sarili ko ng libo-libong beses. Sa puso ko, mas mahalaga ka kaysa anumang puot. Isa akong barkong naglalayag ng mag-isa. At ikaw, ang tanging sagot sa malawak na sansinukob. Ang direksyon mo, ang ruta ko. Yan yan. Patawarin mo ako. Kapag tumango ka, mamahalin kita habang buhay. Kapag umiling ka, mananahimik akong poprotektahan ka pa rin. Yan yan, hanggang sa dulo ng mundo ang nilalakbay ng isip ko. Saan mo man gustong pumunta, sasamahan kita.
Huwag mo na akong deadmahin, pwede ba? Kapag pinaliwala mo pa rin ako, magiging aso na lang ako sa kakadedma mo.
Ang dami mong kinabit na wind chime. Hindi ka ba natatakot magising si Mama?
Sinabihan ko na si tita. Sana mapatotohanan niya ang sinabi ko. Xu Nian, bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon. Pakasalan mo ako.
Pag-iisipan ko. O kaya, subukan muna natin.
Ha?
Ang panahon ng pagsubok ay habang buhay. <laughs> Ma, nagpasya na ako. Bibigyan ko siya ng isa pang pagkakataon. Pakibasbasan po kami.
Auntie, huwag kang mag-alala. Sisiguraduhin ko magiging masaya si Xu Nian.